Magandang umaga, mga bata! Ako si Teacher Judy ang makakasama ninyo ngayong umaga. Ako ang gagabay sa inyo at sa inyong aralin.
Ama naming nasa langit, patuloy ka naming sinasamba at pinupuri. Kami po ay nagagalak sa panibagong araw na siyang ipinagkaloob mo sa amin. Naway bigyan mo po kami ng lakas at talino upang mas maintindihan po namin ang mga aralin sa araw na to. Sa iyo lamang, Ama, ang lahat ng papuri't pagsamba sa tanging pangalan ni Jesus. Amen.
Kamusta ka? Patuloy mo bang inaaral ang iyong mga aralin? Kung oo, ikaw ay mahusay. Dapat kang tularan ng iba pang mag-aaral.
Noong nakaraang araw ay inyong natutuhan ang tungkol sa kathang-isip at di kathang-isip. Ngayon ay susubukin ko kayo kung ito ba ay inyong naintindihan. Tukuyin ang mga pangungusap kung ito ay kathang-isip o di kathang-isip. Una, patuloy ang pamumuhay ng mga tao sa kabila ng pandemyang nararanasan. Ano ang inyong sagot? Tama! Di kathang-isip. Ikalawa, masayang nakikipaglaro ang paslit sa mga kaibigan nitong diwata. Ano ang inyong sagot? Tama! Kathang-isip. Ikatlo, patuloy na hahawa ang ibang mamamayan ng COVID nineteen dahil sa kawalan ng disiplina. Ano ang inyong sagot? Tama! Di kathang-isip. Magaling mga bata!
Ngayong araw ay may bago tayong aralin na matututunan. Halina't sama-sama nating pag-aralan.
Ano ang nakikita ninyo sa larawan? Tama! Mga iba't ibang uri ng pelikula. Alam niyo ba kung ano ang pelikula? Ang pelikulang Pilipino ay ang pinakabatang uri ng sining sa Pilipinas at isang popular na uri ng libangan. Isa rin ito sa mga pinagkukunan ng trabaho ng maraming mamamayang Pilipino. Ang pelikulang nakilala rin bilang sine at pinilakang tabing ay isang larangan na sinasakop ang mga gumagalaw na larawan bilang isang anyo ng sining o bilang bahagi ng industriya ng libangan.
Madalas ay nagiging salamin ito ng kasalukuyang galaw sa ating lipunan o uri ng kultura mayroon tayo sa bawat dekada. May iba't ibang uri ng pelikulang Pilipino na kadalasan ay ipinapalabas sa sinehan, internet, telebisyon, at kadalasan ay nakahilera ang mga piling-piling halimbawa nito sa Metro Manila Film Festival tuwing Disyembre ng taon. Narito ang iba't ibang uri ng pelikula. Subukan nating paghambingin ayon sa kanilang tema o focus, emosyon at iba pa. Una, animasyon. Pelikulang gumagamit ng mga larawan o pagguhit upang magmukhang buhay ang mga bagay na walang buhay. Halimbawa na lamang ay ang Adarna at Urduja. Ikalawa, pantasya. Nagdadala sa manonood sa isang mundong gawa ng imahinasyon tulad ng prinsipe, prinsesa, kwentong bayan o mga istoryang hango sa mga natutuklasan ng siyensya. Halimbawa na lamang ay ang Lastikman at Enteng Kabisote. Ikatlo, katatakutan. Nagnanais na takutin o sindakin ang manonood gamit ang mga multo, bangkay o mga kakaibang nilalang. Halimbawa na lamang ay ang Kulam at Daheres. Ikaapat, drama. Mga pelikulang nagpo-pokus sa mga personal na suliranin o tunggalian, nagtutulak ito sa damdamin at ginawa upang paiyakin ang mga manonood. Mga halimbawa ng drama: Miracle in Cell Number seven, Anak, at Seven Sundays. Ikalima, aksyon. Mga pelikulang nakapokus sa mga bakbakang pisikal, maaaring hango sa tunay na tao o pangyayari, o kaya naman ay patungkol sa suliranin sa lipunan. Halimbawa ng aksyon ay Ang Probinsyano at Awol. Ikaanim, dokumentaryo. Mga pelikulang nag-uulat sa mga balita o mga bagay na may halaga sa kasaysayan, politika o realidad ng lipunan. Halimbawa ng dokumentaryo ay ang Dekada setenta at Noy. Ikapito ay ang historical. Mga pelikulang base sa mga tunay na kaganapan sa kasaysayan. Halimbawa ng historical ay ang Heneral Luna at Jose Rizal. Ikawalo, comedy. Mga nagpapatawang pelikula kung saan ang mga karakter ay inilalagay sa mga nakakaaliw na sitwasyon at hangad nito ay matuwa at patawanin ang mga manonood. Halimbawa ng comedy ay ang Petrang Kabayo, Kimmy Dora, at Our Mighty Yaya. Ikasyam, musikal. Mga komedyang may temang magkakaiba pero puno ng musika at kantahan sa bawat yugto o eksena. Halimbawa ng musikal ay ang I Do Bido Bido at Saan Nagtatago si Happiness.
Ang pelikula ay malaki ang ginagampanang papel nito upang mapalawak ang ating kaalaman tungkol sa wika, literatura, lugar, lipunan at maging kasaysayan sa iba't ibang lugar. May iba't ibang uri ng pelikula ayon sa paksa o tema nito. Ang mga ito ay animasyon, pantasya, katatakutan, drama, aksyon, dokumentaryo, historical, comics o musikal. Magkakaiba ang mga atake ng pelikula base sa kwento, focus o layunin, tema o paksa, mga emosyong napapaloob at iba pa. Uriin ang mga sumusunod na pamagat ng pelikulang Pilipino ayon sa uri nito. Piliin ang tamang sagot sa kahon. Dekada setenta. Tama. Dokumentaryo. Watchlist. Tama. Aksyon. Fantastika. Tama. Comedy. Kahapon, Ngayon, Bukas. Tama. Drama. Ibong Adarna. Tama. Pantasya. Heneral Luna. Tama. Historical. Tiktik. Tama. Katatakutan. Gagamboy. Tama. Animasyon. Bidu-bidu. Tama. Musikal. Magaling mga bata.
Napakahusay! Pinahanga ninyo ako. Narito pa ang isang karagdagang gawain.
Kilalanin ang bawat uri ng pelikula na hinihingi ng bawat pahayag. Piliin sa kahon ang tamang sagot. Una, ang layunin ng mga pelikulang ito ay takutin o sindakin ang manonood gamit ang mga multo, bangkay o mga kakaibang nilalang. Ano ang tamang sagot? Tama! Katatakutan. Ikalawa, ito ay tumutukoy sa uri ng mga pelikulang gumagamit ng mga larawan o pagguhit upang magmukhang buhay ang mga bagay na walang buhay. Ano ang tamang sagot? Tama! Animasyon. Ikatlo, ito ay nagpo-pokus sa mga bakbakang pisikal na maaaring hango sa tunay na buhay o suliranin sa lipunan. Ano ang tamang sagot?
Tama! Aksyon. Ikaapat, ang mga pelikulang nagpo-focus sa mga personal na suliranin o tunggalian at pinupukaw ang emosyon ng mga manonood. Ano ang tamang sagot? Tama! Drama. Ikalima, pag-uulat sa mga balita, realidad na buhay, at may halaga sa kasaysayan, politika o lipunan ang kadalasang paksa ng pelikulang ito. Ano ang tamang sagot? Tama! Dokumentaryo. Magaling mga bata!
Maraming salamat sa lahat ng nakinig at nanood. Muli, ako si Teacher Judy na nagsasabing, sa Filipino, lahat ay matututo at narito ako upang gabayan kayo.